Our day full of energy and positive energy para po hanggang Sunday is yun, mga positive lang yung namamanifest natin. And guys, remind ko lang, so Tuesday na bukas, start na po ng ating request day. Kaya make sure po na lagi tayong may mga active plan, lalong-lalo na dun sa mga may direct invites na. So sayang kasi yung inyong mga commissions and bonuses. Kaya lagi ko kayong nire-remind na dapat lagi po tayong may active plan. Ayan. So, pwede na tayo mag-request starting midnight. Ayan. And syempre guys, sa mga member po natin na wala pa pong GoTyme, ayan, I highly recommend na mag-download na po kayo. So, sino po ba si GoTyme? Guys, para lang din po yung GCash. So, kailangan nyo lang po mag-download sa App Store or Play Store. And syempre, kailangan nyo lang dyan ng one valid ID. So, ba't ko po nire-recommend si GoTyme guys is dahil mas maganda po kasi yung kanyang limit, mas mataas po yung limit ni GoTyme, kaya kaya nating mag-pay out ng mabilisan within the day. Kaya po, unlike kasi si GCash talaga na maraming issues. So, yun lang naman po. Later, meron pa rin tayong live. Ayan, medyo late na ako nakatulog guys kasi late na po ako nakarating ng Manila. <laughs> Ayan. So, mamaya po kita-kita tayo sa ating lives and happy earnings guys.
Sa aking.